Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Virgo, para ngayong paparating na Agosto. So Virgo, before tayo mag-start sa ating reading, may konti akong announce, no? Na para ngayong paparating na one hundred K subscriber, mamimigay kami ng konting cash gift at free reading. So mamimigay kami pag makomplete na ang one hundred K Virgo, saka kami mag-announce or pipili sa aming mapipili. Sundin nyo lamang ang criteria na nakalagay sa aming description sa video na ito, Virgo. Alright. So Virgo, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na para laging updated. Kung ikaw naman ay pabalik-balik na, maraming maraming salamat, Virgo, for the love and support of this channel. So, Universe, what is your message for Virgo para ngayong paparating na Agosto? So, show me, Universe, what is your message for Virgo this month of August? So, Virgo, prosperous, wealthy, and abundant sa mga Virgo this month of August. So, some of you mga Virgo ay loyal, honest sa pamilya, ang mga Virgo. So, Virgo, may kakayanan kang payamanin, paunlarin ang iyong negosyo, or paramihin ba, or may kakayanan kang mag-, makahanap ng magandang trabaho, Virgo. Alright, or paunlarin ang iyong sarili, or payamanin ang iyong sarili. May kakayanan ka niyan, Virgo. So, some of you mga Virgo ay magaling sa spiritually. Some of you ay magaling mag-advise, no? Yes, some of you. So, Virgo, depensahan mo ang iyong sarili, no? Virgo. So, may mga, uh, tao din dito, Virgo, na medyo na-invade sa inyo mga Virgo. Kaya, use protection, no? Yes, so may mga offer din dito sa mga Virgo na medyo nakatubili kang tanggapin. Some of mga Virgo ay maraming plano this month of August. Some of you ay may masasandalan, no? Some of you ay, uh, uh, some of you ay hindi lahat ay gusto ka, Virgo. Kumbaga, hindi sang-ayon kung anong, uh, kung anong gusto mo, Virgo. Parang salungat siya sa inyo, Virgo. So, some of you mga Virgo, kung ano yung matagal na hinintay ay paparating na rin yan, Virgo.
So, some of you hindi makatulog, balisa, stress. Some of you ay panig sa iyo ang universe. Justice is with you. Kumbaga, makukuha mo, Virgo, kung anong gusto mo this month of August. Some of you ay mala-empress, mala-royalty ang energy ng mga Virgo. Kumbaga, uh, some of you ay nakaasawa ba ng mga medyo malalaking tao? No, some of you. Kung pag-uusapan naman natin sa negosyo, big harvest sa negosyo mga Virgo this month. Yes. So, Virgo, you have freedom. Magawa mo lahat ng gusto mo this month of August. Some of you ay may good news, may good omen this month. Kaya nakalabas dito ang the justice. Kumbaga, kung ano man yung ninanais mo this August ay makukuha mo, Virgo. So, Virgo, you have a calling. So, some of you, bigyan nyo rin ng pansin ang mga double numbers, mga sounds na pabalik-balik, mga taong nagbibigay sa inyo ng advice. Yan ay mga messages na galing ng iyong spirit guide, Virgo. So, some of you ay judgment day sa mga taong nanakit sa inyo, mga taong uh, sinisiraan ka, Virgo. Kaya divine ang bahala niyan, Virgo. So, some of you ay namimiss nyo ang inyong pamilya, ang iyong nanay, ang iyong tatay, this month of August. So, some of you ay uuwi, no, this month of August. Magbakasyon ba, or, or something, mag-travel ba, something this month of August, something like that. Kumbaga, makipagkita ka sa iyong pamilya. Some of you ay may mag-o-offer sa mga Virgo din this month of August. This is part of your family, Virgo, ang mag-offer. Some of you ay may anak na babae na nagdadala sa iyo ng swerte, Virgo. Yes, nagmamahal sa inyo, makikinig, something like that. So, some of you mga Virgo ay uh, may ex dito na pabalik-balik sa inyo, no? Some of you, or, or babalik sa buhay mo. So, some of you makatanggap ng malaking pera this month of August. Kumbaga, binalik lamang ng ating universe ang iyong mga nagawang kabutihan dito sa mundo, Virgo. So, some of you ay you are the earth angel. No? Kumbaga, ikaw ang nilalapitan, hiningian ng tulong, or may maghingi sa iyo ng tulong, Virgo, na hindi makakalimutan ng taong iyan, Virgo. Okay, you are the earth angel. So, Virgo, see, may mga taong gusto kang pahirapan, magdusa, Virgo. So, yan ang resulta ng mga envy, jealous, no? Yes. So, mga negative energy. So, some of you mga Virgo ay marami pa rin responsibilidad na gagampanan, no? Some of you.
So, may mga opportunity sa mga Virgo din this month of August. See? Choose wisely sa mga offer na yan, Virgo. Or Virgo, makukuha mo anong gusto mo this month of August. No? Karangyaan man yan, pera man yan, kasikatan man yan, or trabaho man yan na gusto mo, Virgo. Okay. So, rebirth, big transformation this month of August sa mga Virgo. Kumbaga, iba, kakaiba na ang ating makikita this month of August sa mga Virgo. Rebirth, like newborn child, something like that. So, some of you ay balik na ang kalakasan, or some of you ay nagpapaganda, kumbaga naiba ang itsura, bumata, something. So, some of you ay tinuldukan nyo na rin ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Kumbaga, ini-stop mo na ang mga iyan, no? Or some of you ay ini-stop na ninyo ang mga stress na nagbibigay sa buhay mo, something like that. Yes. So, Virgo, you are the center of attraction. Yes, mala star beauty. Mapapansin ng mga tao ang iyong kagandahan, ang iyong kagwapuhan. So, this is general reading, mababae man o malalaki. So, some of you, you are the one broke the curse na galing pa sa inyo ang kanunuan, Virgo. Alright. So, some of you ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Some of you ay pa-travel-travel na lamang. Okay. Virgo. So, Virgo, emotional this month of August. So, some of you ay mga retire na. No? Kumbaga, mission accomplished sa buhay ang mga Virgo. So, some of you ay proud na proud sa mga nagawa mo, Virgo, dito sa mundong ito. Or sa iyong pamilya, or sa iyong boss, something like that. So, Virgo, this is you, Virgo. Yes. Kung nagtatrabaho ka, stable ang job, no? Or Virgo, you're very smart, no? Magkakaroon ka ng buhay na karangyaan, masagana, nang dahil sa iyong katalinuhan, Virgo. Alright. Or some of you ay uh, uh, nobody can help you, Virgo, no? Na maabot mo ang iyong pangarap. Only you. No? Sa iyo lamang, sarili mo lamang, Virgo. Kaya some of you ay umasenso, yumaman, nang dahil sa iyo ang pagkaikaw, Virgo. Kumbaga, ginamit mo ang iyong utak, Virgo. Yes, see, Virgo, may travel, may messages, or may mga taong sinisiraan ka, Virgo. Binabato ka ng mga salitang hindi karapat-dapat sa inyo. May mga kasunduan sa mga Virgo. Kung ikaw ay single, may, may soulmate, something like that, no?
So, you overcome also, Virgo, sa mga difficulties sa buhay mo, mga pagsubok ay malampasan mo. You are always victorious, Virgo. Yes, this card is victory card. Yes. So, some of you ay uh, uh, gustong mag-upgrade ng sasakyan. Some of you ay gustong magbili, no? Something like that. Some of you ay gustong mag-aral ng driving course. Yes. Alright. Kung pag-uusapan natin ang like material, something like that. Yes. So, Virgo, may maghingi ng tulong this month of August? Or may message ba na paparating this month of August sa mga Virgo? Shine like a sun ang mga Virgo this month of August. Yes. So, some of you full of excited, full of happiness, balik ang kalakasan, balik ang, ang pagkabata, something like that, no? Sa mga Virgo this month of August. So, Virgo, may mga madidiscover ka rin dito na ikaw lamang ang makaka-discover, Virgo. Yes. Right. So, Virgo, see, you have hiding enemies. So, some of you ay madidiscover ang iyong mga potential talent this month of August. Some of you ay pagdating ng gabi ay dyan mo maramdaman ang mga mga pamilya mo ba? Something like that, no? Yes, pero pa sa umaga, medyo okay-okay, madala-dala ra sa trabaho. Pagdating sa gabi, hindi ka maka-skip, Virgo. Kaya saksi ang buwan sa mga nangyayari sa buhay mo, Virgo. Some of you, pagdating sa gabi ay nag-iisa, no? Something like that. Yes. So, Virgo, may mga potential talent, mga wish fulfillment this month of August. See, again, the moon is coming out. Yes, some of you emotional. So, may mga promosyon, offer this month of August. Yeah, may mga backbiter friends din, Virgo. Kaya wag masyadong kampante sa ating mga kaibigan, sa ating mga pamilya, or whatever, Virgo. Yes, hindi mapagkakatiwalaan, Virgo. So, Virgo, you are very close ng ating Panginoon, ng ating spirit guide, ng ating angels guide, Virgo. Some of you ay napakareliyoso, no? Some of you ay protektado ng ating Archangel Michael. Some of you. Or Virgo, kung ikaw ay may problema, huwag kang mag-hesitate na tawagin si Archangel Michael. Okay, siya ang tutulong sa iyo, Virgo. Okay, so may paparating sa mga Virgo this August, part of the family, or may ikakasal ba this month of August, or may mga meditation, affirmation na magkatotoo, mga wish fulfillment, Virgo, this month of August. If you can see eleven eleven, mga meditation na magkatotoo, or mga wish, no, na gusto mo ay magakuha mo, Virgo.
So, Virgo, may big transformation this month of August. May biglaang lipatan, lipat ba ng trabaho, lipat ba ng bahay, lipat ba ng country, Virgo. Or kung pag-uusapan natin, Virgo, ang negative way, by may taong susugurin ka, Virgo, okay? Yes, kumbaga sinisiraan ka like that, no? Virgo. Kaya, be careful, Virgo, sa lahat ng oras. Alright, Virgo. Yes. So, Virgo, be careful. You have the Devil card, no? Yeah, be careful dealing about money. Baka ma-scam tayo. Kung may manliligaw, be careful. Baka hindi ito totoo. Huwag ma, huwag masyadong kampante sa mga masasarap na salita, Virgo. Or huwag tayong maglakad mag-isa, Virgo. No? You have the Devil card. May masamang tingin sa inyong mga Virgo. Or keep it yourself, Virgo, kung anong meron tayo this month of August. Huwag masyadong public. Okay, Virgo. Be careful din, Virgo, sa ating mga adiksyon, no? Baka may tao na pala dito nasaktan sa ating mga ginagawa, Virgo. Okay. Yes. So, that's all for this month of August para sa mga Virgo. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-subscribe, huwag kalimutang mag-comment, at huwag kalimutang i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye, Virgo.